Hello mga ka-butcher! Uh, today, uh, we have a meeting regarding the changes of our visa here in New Zealand. Ang tanong, uuwi na ba talaga kaming mga butcher dito uh, pagkatapos ng aming three years contract? Andito yung mga employee ng T K na meat processor para i-discuss sa amin ng company namin kung uuwi na ba talaga kami after three years dahil yan sa government policy dito sa New Zealand. At na-explain din nga pala dito kung ano yung difference ng butcher at meat processor, kung bakit meat process worker ang, ang title namin sa aming mga visa. Hello mga ka-butcher! Welcome back to my channel, Raquel Tubig. Matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng video dahil alam niyo naman, bi-, so, sa sobrang busy. Hindi biro kasi ang aming trabaho, kaya pasensya na kung ngayon lang ulit ako nakagawa ng video. Ah, ngayon, papunta kami sa Y T T Club Room na kung saan gaganapin ang meeting with our employer na T K Meat, kasama kaming mga, ah, more on Filipinos and with Pichan din na may working visa dito na may contract na three years. Ngayon, malalaman namin kung after ng three years is ma-extend pa ba kami ng another two years para to get, uh, to make it five years, or after three years ng contract, eh, kailangan na namin umuwi ng Pilipinas.
Okay, see you next week. Eh? Bye-bye!
Nagdadatingan ng ating mga kapwa bu- ka-butcher para mag-attend ng meeting at malaman kung ano nga ba ang mangyayari sa aming contract. Kung after three years ng aming visa, eh, pwede pa ba kaming ma-extend ng two years or kailangan na namin umuwi. Ayan si Hilbert, one of the butcher or former butcher of Abu Dhabi na nakasama ko dito sa T K Meat dito sa New Zealand. So, iniintay na lang lahat na makumpleto at mag-start na ang meeting. Ang one of the hosts namin is si Miss A. Legros ng Ovation. At ngayon nag-aalala na si Hilbert, papasalo na daw niya yung car niya kasi kailangan na niyang makaipon.
Ayan si Miss Kay Legros, ang magiging host namin ngayon. Andyan din si Miss Abby. Si Miss Abby nga pala, ah, siya yung nag-interview sa akin nung time na nag-a-apply pa lang ako.
There is a carers training program.
Ate. Hi. We have a meeting, uh, uh, about the changes of our visa here in New Zealand for all the process workers. Then they explain what is the difference of butchers and meat processing worker here in New Zealand.
Ah, siyempre na sad, but ah, at least hindi pa rin nawala ng pag-asa. Eh, may pag-asa pa naman, malalaman next month kung anong pagbabago.
Kamusta ka naman? Ano naman ang feeling mo at reaction mo dun sa decision ngayon dun sa government policy na hindi na marirenew ang ating visa after three years?
Yes, last year.
Hindi, ang totoo niyan, may idea na ako kung ano yung meeting natin dito.
To uh, Sunday.
Kaya lang siyempre, gusto ko rin ma-meet lahat, lalo yung mga taga-Ovation, yung mga boss natin.
Don't work Saturday, Sunday. No work. I hear this today. No work Sunday.
Pero I believe na ma-extend tayo ng two years sa tingin ko.
Saturday and Sunday. No work.
Kasi hindi ganun kadaling humanap ng mga empleyado na kapalit natin ng ganyang karami.
You sure no work Sunday? I'm not sure, but oh, somebody.
Hindi lang naman si T K ang nag-struggle ngayon, lahat ng mga meat industry. Kaya nag-join force sila para ayun, mabago yung desisyon na ma-extend man lang tayo ng two years and kaya nila yan, kaya nila yan.
Ano naman yung masasabi mo na nakalagay kasi dun sa explanation na after three years ng contract is, uh, we need to go back to our home, and may possibility pa ba na after one year eh makabalik ka dito sa New Zealand or kailangan mo na mag-apply ng ibang country?
Tinanong ko si Kwan eh.
Alam nyo kasi, sa totoo lang, yung isang taon matagal yon para mamahinga kami kasi meron kami mga pamilya, meron kami mga sinusuportahan.
Mm.
Malaking kabawasan sa amin, yung isang taon, napakatagal niyan, guys.
Yung certificate of employment, may daftar ka, di ba? Meron na. Oo.
So, hindi kami ganun katanga.
Mm.
Sorry for the word, hindi kami ganun ka-stupido na mag-aantay ng isang taon.
Hindi isin mo direct sa kanya.
At kung kukuha man kami ng I E L T S,
Kasi natin sa kanya. Oh, kay nila to. O ba, sa kanya, sabi niya, pag ako, dalhin mo, sa akin, tayo, di ba?
tapos mag-, babalik kami rito, at be honest lang ha, kasi wala pa rin pathway na maresidente kami.
Mm.
So, i-apply na namin ng Australia or Canada yon.
Sabi ko, graduate ka na college.
Mm.
Course mo.
At saka ako masasabi ko naman na huwag kayong mawala ng pag-asa.
Kaya nagkuhan, sabi niya.
Hangga't, ah, buhay ang tao, ah, maraming pag-asa, maraming pwedeng mangyari.
Update niya kasi malaking bagay yung sa kuhan, sa graduation. Akala ko si, sir, yung ano sa
Hindi hindi dito nagtatapos yung ating buhay. Marami pa namang bansa na nangangailangan ng
Magan, kasi sa dami ng ano ni sir, hindi niya maano yun. Pero
Oo naman.
butchers, pwede pa rin naman tayong mag-apply at mag-save tayo ng money para pag uwi ng Pilipinas, hindi naman tayo kawawa, di ba?
diretso yun.
Pwede tayo mag-build ng, ng business natin.
Oh. Alam mo, tayo kasi mga butcher, katulad mo, butchera ka, babae, skill tayo, hindi tayo mawalan ng trabaho. Wala naman tayong age limit eh.
Mm.
Kaya lang, nakakalungkot lang na Nung umpisa, nagkaroon tayo ng konting salo-salo na na- ma-extend tayo ng two years and then what the fuck, bigla na lang nabago.
Pwede rin dito.
Alam mo yon, naplano yung na, naplano na natin yung gastos eh, yung maiipon sa loob ng limang taon.
Pwede rin doon. Mas mababa dito.
Tapos bigla tayo ngayon maghahabol dahil nga sa biglang pagbabago na yan.
Eh, dito lang sana, pwede rin.
But hopefully mabago pa rin.
Pero, ah, thankful pa rin tayo. At least nag-, nabigyan tayo ng opportunity na makapag-work dito sa New Zealand na alam naman natin na ang salary sa Middle East is mababa, di ba?
Oo. Hmm.
Nabigyan tayo ng chance na makapag-earn more than of our salary in Middle East.
Oo. Oo naman.
Ah.
Isasama nga ako kasi dadalhin ni Rap sa sasakyan.
And talagang thankful kami na experience namin dito, magtrabaho.
Ah.
Kahit magandang country, kaya lang honestly boring dito. Boring talaga rito.
Hmm.
Kung wala kang ano, wala kang pamilya rito.
Kapag ka ang mapunta kasi dito talaga is yung mga, ah, teenager, baka hindi nila ma-appreciate kasi nga, ah, makikita mo talaga dito is bundok, bukid. Ah, pero kailangan magandang opportunity na rin talaga tong nabigay sa atin na makapag-ipon, di ba? Para sa future.
Napakaswerte ng mga teenager na mapupunta rito na wala silang intindihin kasi teenager sila.
Mm. Mm.
Unlike na tayo may mga responsibilidad sa pamilya, di ba? Sila makakaipon talaga sila ng bongga. Wag, wag lang sila magbibisyo, guys.
Mm.
Yun lang advice ko sa inyo.
Okay.
Stop smoking.
Ah, thank you.
By the way, this is uh, Rapsa. Uh, kindly support my YouTube channel, E M Cruz. Thank you guys and support Raquel, my friend, some, sometimes moody, but my friend.
Lady Butcher.
Yeah.
<laughs> Okay.
Thank you guys. Ano?
Thank you. Hi guys, ito yung result ng aming meeting today regarding sa, or in-update kami regarding sa A E W B, sa changes. May, may bago kasing policy or government policy ngayon na ang A E W B na may contract na three years, eh hindi na siya ma-extend ng another two years. Because nung time na dumating kami dito, we're expecting to have an another extension of two years. Kung halimbawa matatapos akong twenty twenty-six, kung ma-extend pa ako another two, two years, mag, mag-e-end ako ng twenty twenty-eight. Pero ngayon kasi, iba na ang nakasaad doon na after ng aming contract ay uuwi na kami ng Pilipinas. Ah, nakakalungkot man, pero yan kasi yung policy ngayon dito sa New Zealand. Pero sabi naman, bawat area, kamukha ng halimbawa Auckland, ng Wellington, ng Te Kuiti, iba-iba yung, yung patakaran nila. So we're hoping na magbago pa rin yung desisyon ng government.
Ah, at nakalagay dito na after ng aming contract, uuwi na kami kung saan bansa kami. Uwi na kami ng Pilipinas. At mag-stay kami ng one year sa Pilipinas bago kami bumalik. Pero sy- syempre, wala naman ding assurance na ma-hire pa kami ng same company. Uh, pwede kami mag-apply sa ibang company na kung mabigyan kami ng opportunity na maka- ma-hire kami ulit dito, uh, makakabalik kami. Pero syempre, sino ba namang Pilipino na mag-iintay ng another one year? So, kailangan maging open tayo na para sa ibang opportunity. Marami pa namang ano, bansa na nangangailangan ng butcher. Uh, dito, in-explain din na kailangan ng mag-take ng I E L T S. May four areas kasi yan. Ha? Kailangan mo mag maipasa yung reading, writing, listening, and speaking. Ang overall naman na kinukuha nilang score sa I E L T S is four. Ayan. Pwede ka naman mag-aral sa YouTube. Marami ka namang, uh, marami naman dyan na pwede mong aralin. Kasi nung time na nasa Abu Dhabi ako, nag-aral ako ng face-to-face sa school, pero parang nakukulangan ako. Uh, nag-review pa rin ako ng review through YouTube. Ayan. Nakakuha naman ako ng five point five. Not bad. Ayan. Doon naman sa mga may partner na nakarating na dito or yung mga asa-asawa nila, kung in demand kasi dito yung registered nurse, teacher, yan. Kung maganda yung degree mo, halimbawa registered nurse ka, pwede ka mag-apply, ikaw yung bibisahan at yung asawa mo naman ang magiging partner visa. So, mas maganda. At may mas magan-, may opportunity na maganda rin sa mga halal, halal worker. Kaya halal na supervisor, yung halal na staff. Kasi meron chance pa sila na ma-extend another two years kasi bihira nga yung mga ganun compare sa amin na meat processor. Marami kasing nagsasabi na yung butcher daw is, uh, nasa level four. So, may chance na or may pathway to residence sila. Unlike ng meat processor. Uh, gagawa ko ng panabi-, panibagong video kung ano ba yung pagkakaiba ng butcher at meat processor dito sa New Zealand. Yung iba kasi, according sa explanation ng aming speaker, dahil nag-expect sila na, uh, maka, or makuha nila yung position na butcher para nga magkaroon sila ng pathway to resident, nag-apply sila sa ibang company. Nag-apply sila sa supermarket, yan, para maging butcher. Pero parang na-surprise siya nung makita niya yung visa niya na yung existing years na lang ang ibinigay sa kanya ng immigration.
Kasi re-reviewin daw yan ng immigration kung ano yung previous contract mo na binigay sa'yo. So, kung three years ka, yung contract mo, tapos nakapag-work ka ni dito sa, sa company ng T K or Ovation ng one and a half year or two years, kung mag-a-apply ka sa panibag, pa, panibagong company, uh, yung current or existing na lang na years ang ibibigay sa'yo. Kaya kahit sabihin na mag-apply kami ulit para to have an another three years contract, hindi siya po pwede. Yun talaga yung, yung rules ngayon na after three years, uuwi talaga kami ng Pilipinas. Ah, para sa akin, nagpapasalamat pa rin ako syempre na nabigyan ako ng opportunity na makapag-work dito sa New Zealand, uh, sa isang company, company gaya ng T K, T K Meat. Uh, naka, nagkaroon pa rin ako ng another three years experience. Ganun naman talaga. Uh, hindi naman talaga lahat is nagpo-fall sa mga plan natin. Kung ang plan natin ay maganda, mas maganda yung plan ni Lord. Baka may mas maganda pa tayong uh, opportunity na nag-iintay sa atin. Marami pa rin naman bansa, pwede ka pa rin naman mag-apply. Eh, or kung nakaipon ka na ng tama, pwede ka naman magnegosyo sa Pilipinas. Ah, ako nga pala ang inyong lingkod na si Raquel Tubig na palagi nagsasabing always stay positive at matutong magtiwala sa sarili. Thank you for watching. Until next video.
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream shut down in reverse. We gotta take, take, take all dirty night train. Yeah, we gotta take, take, take all dirty night train.